So yan, gamit natin ang ating all-time <laughs> favorite na Mio Sporty. Asa na? Helmet mo? Yun, so kukuha kami ng ayuda. <laughs> Ayuda ni Governor. Dito para sa anak ko sa kanyang scholarship.
Magkano to?
Mamaya gamitin din natin to.
Ano yung ibang pipe? Maliit lang.
Sige.
Hindi, ito yung sa honey. Tapos,
Okay na?
Trish, banap nga ko.
Mahina ang preno nito, no? Mahina ang preno.
Ay, ano?
Preno.
Ay, na preno.
Ah? Pwede namang pa-adjust to eh. O baka naman pudpud na yung preno. Tingnan nga natin to.
Isa mo yung preno, isa mo.
Yung likod niyang preno mahina eh.
Isa mo yung preno.
Ayan oh, walang preno oh. Kahit nakapiga na oh. Preno sa harap na lang nagdadala nito eh. Dapat nito ma-adjust o kaya mapalitan. Marunong ka ba mag-adjust ng preno nito? Hindi.
Hindi ako maganda.
Hindi, sa baba. Yung sa likod, sa baba. Tuturuan kita. Pipihitin mo lang, oh, yung nasa dulo. Pero pagkasagad na, eh, yung ano na, yung brake shoe na. Brake shoe na ang papalitan. Oh. Harap na lang nagdadala nito eh. Tapos wala pang ilaw. Mahina ang mga ilaw nito. Dito sa panel nito, wala nang mga ilaw. Pag nag-drive ka sa gabi, tumingin ka sa panel mo, wala ka na makita. Yung dito na lang, yung ilaw sa headlight. Hindi kasi napapansin to ni mama mo eh. Dito muna tayo. Turo ko sa'yo. Baba ka muna. Para mahigpitan natin.
Ito, boy. Pihitin mo to pag ganun. Pa counterclockwise, yan. Sagad na ba?
Agad na eh.
Sagad na.
Kaya na yun.
Ayan, lumakas-lakas ah.
Ha?
Lumakas-lakas.
Ayaw yung panghigpit ng preno.
Oo.
Ano?
Wala pa rin.
Agad na.
Sagad na o kaya, oh, palitin na yung preno nito. Brake shoe. Ah, lagpasin natin to. Tayo dumaan. Ito, parte na to, Calamba na ito. Calamba na ba ito o Cabuyao pa?
Ayaw.
Itong Palau?
Hindi. Hindi pa rin sa.
Cabuyao pa itong Palau.
Hindi na. Ay, hindi. Calamba na nga yan.
Calamba na ito palagay ko eh.
Oo, Calamba na.
Iba na mayor dito. <laughs> Yun doon sa unahan siguro bago pumasok ng subdivision, ano? Ito machine shop to eh, oh. Yan oh. Oh, gumagana pa pala eh. Dapat matanong ko yan kung bukas sila paglinggo. Para paglinggo nakakapagpa-machine shop. Kailan mo ba ano, plano kumuha ng lisensya? Ah, boy. Kailan mo ba plano kumuha ng lisensya?
Yung ano ako parang
Ay, ano.
baka sumama sa loob namin.
Hindi, usually ikaw naman masusunod dun eh.
Ako na lang nga ba yung
Oo, halimbawa, basta ano mo lang kung mabuo mo yung ilang oras. Kung ilang oras yung kailangan. Halimbawa, kung 6 na meetings, 6 na linggo, ba tuwing linggo ka pumunta. Pwede naman ganun eh. Kasi yung ano, yung tawag nito, yung student ano yun, license, mahaba naman ang duration nun eh. 3 months o hanggang 6 months ata yun. Kasi pwede kang maging student hanggang 6 months eh. So depende sa'yo.
Pag ang after 6 months, may nakuha na ako.
Oh, dahil may expire na yun eh. <laughs>
Hanggang 6 months na yun.
Oo. Yung student license ha.
Eh di ba mga 1 month ka lang may student, pwede ka naman ng
Pwede. Basta importante, within 6 months makapag-exam ka. Yun lang yun.
bali yung time period na 6 months, ang magre-review ka lang.
Oo, mag-aaral ka. Okay, hindi mo na nga kailangan mag-aaral kasi marunong ka naman na eh.
Yung mga ano lang, yung
Ayun, yung mga signs saka yung mga road markings.
mga live.
Kaya dapat, pagka meron ka ng license, katulad niyan, isasama mo ko. Ako backride mo. Kasi bawal yung mag-isa ka lang eh. Kailangan may kasama ka na marunong magmotor. Actually, yung naka ano nga eh, yung nakalagay nga sa ano eh, dapat may kasama ka na ano, yung professional driver. Eh, hindi naman professional yung ano ko eh. Pero pwede na ata yung non-pro, basta may kasama ka na merong lisensya. Pero bihira namang nahuhuli yung mga ganyan eh. Lalo na kung dito-dito ka lang sa... Ang mahirap mag-drive sa EDSA. <laughs> Yan oh, mahina na yung preno sa harap oh. Yan ang delikado eh.
Mas bagal ang lagi takbo ko dyan.
Oo.
Tapos parang wala akong kaba.
Delikado. Hindi ka pwede mag-highway nito. Pwede ka mag-highway pero hindi pwede ka magpabilis ng ano, takbo.
Kasi yung mga biglaang preno, doon ka madadali eh. Doon ako na-aksidente sa ganun eh. Ang tulin ko kasi nasa 140.
Lagi ko nakakasama.
Ayan o. Saka dapat sabay na talaga. Alam mo yung mga bagong ano ngayon, mga bagong scooter na magaganda. Oh, lakas ng preno, ABS pa. Kaya ABS yung harap, tas yung pang preno sa likod, pagka preno lang sa likod ng piniga mo, combine siya ng ano, combine na kahit hindi ka na magpreno sa harap. Combine na siya, pati yung harap, mapipreno na rin.
Na-try ko yung pag nakabilo, ganda na pala ng tahimik.
Oo, hindi, subukan.
Ang laki na pala nun.
Pag nagpreno ka sa kaliwa, dito sa kaliwa lang, dalawang preno na magpepreno noon, harap at likod na.
Okay na pala yung gano'n.
Oo, yung click, malaki-laki dito.
Ang pag-drive na tahimik,
May 150cc na rin noon, no?
kahit mabilis. 150 na yun eh.
Pero may lalabas ata na 160 eh.
Click.
Parang meron na rin ata eh.
Komportable yung drive nila eh.
Pero pag naranasan mo makapag-drive ng manual, sarap.
Lakas na yung
Katulad ng motor ko. Oh. Pag nakapag-drive ka ng katulad ng motor ko, pwede ka na mag-drive ng big bike. Kasi bibihira ang automatic, pero meron. Merong automatic na big bike.
ano yung cambio.
Walang cambio.
Ay,
Ah, ito, natatanggal yung ano.
bumabalik yan.
Oh, nababalik. Tayo sa stoplight. Ayan, <laughs> unti-unti nababalik ko. So dito tayo sa may SM pala. Sa likod.
Nakapasyal ka na ba sa ano? Marcos Mansion? Aboy. Ah, oo, nakakapunta ka doon, di ba nagbabike ka?
Ano?
Marcos Mansion.
Oo. Sabi ko.
Pero binike nyo na yun, pataas. Medyo, yung malapit na sa taas, oh, sa may barangay Dapdap, grabe na yung tarik ng akyatin doon.
Hanggang sa ano, yung pinakamalayo ko, ano eh, Caliraya.
Ah, Caliraya.
Sabi mga ano doon, big bike, ang iingay.
Oo, kasi masarap talaga.
Madalas na daan sila.
Madalas
Iikot sila doon eh, pa Caliraya. Pupunta doon, may diretso na may diretso.
Oo. Para sa labas nung Cavinti.
May iikot na, pero pupunta. Akabit ko. Doon pa naman ang daan eh, parang ano eh.
Eh, doon sa bandang unahan, nandun yung Japanese Garden ah.
Oo, doon, nakakabit ko doon.
Doon kami natambay eh, sa may Japanese Garden.
Tapat namin yun. Ako na pumasok. Dati pwede na pumasok doon eh.
Dati pwede pero may entrance.
Ay, bawal.
Oo, nung nagsimula yung COVID, binawal na.
May COVID pa naman ako ng ride. Lakas ng ano ko noon, yung cardio. Yung pagtapos ko ng long ride ng Caliraya, nag-basketball ako, parang hindi ako hinihingal ah.
Eh, napata ka eh.
Sobra.
Taas yung ano mo.
Parang yung abs ko hindi nauubos ah. Parang hindi lang ako marami.
Yun ang maganda kasi yung biking kasi parang cross training yan eh. Cross training sa
Ano, parang slow motion.
stamina. Maganda pa rin ang tunog nitong Mio. Oh. Kahit matagal na. Oh. Wala nga bukas-bukas to ng makina eh. Yung ano, yung overhauling o kaya top overhaul, wala. More than 10 years na. Dapat nito pinapatop overhaul na eh. Kasi yung carbon nito sa head, malamang sobrang kapal na. Kakaliwa tayo.
Pwede sa SM ka dumaan, pwede sa
Paano sa SM dumaan?
Yun, pwede yun. Pwede naman yun.
Ah, doon din ang labas doon. O dito na tayo. Iikot na tayo dito. Pag tayo pumasok sa SM.
Magandang araw po sa inyong lahat. Dito po ang tamang sakayan patungong San Pedro. Dadaan po ito ng San Cristobal. Pamati, San Pedro.
Ha? Paano ko nga ang ano nito? Preno. Palitan ko na. Nawawala yung preno sa harap oh. Boy oh. Kahit na ano. Ha? Pag inulit-ulit mo nawawala yung kagat. Dapat mapalinis din yung ano nito, preno sa harap. Kaya yung nangyari sa akin eh. Pagpiga akong gano'n, no, walang kagat yung preno. Eh mabilis ako. Ayun, toda, sinabot. Kakanan ba tayo dyan? Ha? Ah, sa kabila. Paano pasok dyan? Dito tayo. Ayan, driving school. Oh. So, pwede tayo pumasok dyan. Entrance ba yan? Okay. Yun, oh, pwede, oh. Saan tayo pwede mag-park doon? Ito, oh. Dami nagpa-park, oh. Pababa ka na. Saan nasabit mo dito? Doon sa kabila, pwede? Sa unahan?
Pag may available pa sa unahan, sir.
Ah.
Ikaw mauna rin.